Hello, hello, hello mga kamami! Good morning! And ngayon mga kamami ay nag, ano ako, ano ba yun? Nilagay ko yung pagkain ni Mister sa oven kasi masasayang ito. Walang tao dito sa bahay for one week. Sige po. Yun. Ito. Tapos, yung oven is na nakaset na din siya. So, maya-maya ilalagay ko na yun siya mga kamami. And yung mag-ama ko mga kamami is tulog pa sila. Kasi six thirty pa ng umaga dito. And wala pa nga akong ligo mga kamami. Wala pa akong suklay. Wala pa lahat. <laughs> um, inuna ko lang yung pagkain ni Mister kasi forty minutes ito mga kamami. Tapos, um, mag-iimpake ako ng aming gamit. Um, ano lang naman yung gamit namin. Um, konti lang. Tapos maliligo ako. Then sili bila paliguan. Then, alis na kami mga kamami. Para hindi kami, ano ba yung tawag? Hindi kami matraffic pa. So, kailangan maaga kami makaalis dito sa bahay. So, while, ano, while yung pagkain nandun sa, ano, sa oven, mag-iimpake na din ako mga kamami. Dito ako sa room. Ito, ano lang to mga, dapat office to ni Mister So, hindi pa niya ginawa mga kamami. So, anyway, mag-iimpake na tayo. Mali, ah, kunti lang naman to. Kasi, ito lang yung, ano, dala namin two weeks ago. So, ito lang din yung dadalhin ko pabalik. Pabalik? <laughs> Ang oras, ang bilis talaga. Grabe, no? Parang, parang, ang, ang ano yung two weeks, one week lang yung ano ko na feel. Grabe, ang bilis ng oras. Eh, lagay ko ito, be. Ayan. So, ito lang yung lalagyan ko mga kamami. Ang hirap, walang ano, walang tripod. Hindi ko kasi nadala yung ano ko, GoPro. So, ang ginamit ko is cellphone lang. Then, nalimutan ko din yung stand. So, wala tayong ano, choices.
Staring at herself in the mirror on the restroom door.
Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back. Mm. Her hands are shaking and her palms are sweating as she says, I don't wanna listen to a word you say, telling me what I can become. And I've been looking forward to this day, the day I prove you wrong.
Hmm, tapos na. Yan na yung ating na-impact. Ito wala pa, empty pa yan kasi dito ko ilagay yung extra clothes ni Bella. Tapos may laruan pa siya doon. So dyan ko na lang ilagay. Yan. May, yung plancha ni Mister dinala ko para hindi na ako bibili doon. Tapos ito yung ano, uh, ito na lang yung natira pala sa mga gamit ni Bella kasi uh, binibenta na namin kasi nga mag ano na kami, mag move na kami doon. Tapos ito hindi pa nabenta. Yung iba nabenta na kasi dito yung marami yun dati. Wala na. Tapos ito yung mga ganito, yung ano, car seat niya. Car seat pa tawag. <laughs> Basta, um, hindi namin binibenta kasi ito mahal talaga to mga kamami. Yung isa niya, yung pa-newborn is nandun sa cabinet. And then, tingnan natin yung likuran ng ating bahay. Ayan. Uminit na pala siya. Ayan, yung ating weather ngayon. So, kain tayo ng ating breakfast. Yung ano lang naman, wala din akong coffee dito eh. So, yung i-breakfast natin yung na ano natin, kay Ate Eileen. Ito, biko and then cassava cake. Yan. Sarap nito. Si Bella ano eh. Sarap na sarap nito eh. So, kakain muna ako. Tapos, dalhin ko pala yung Basta prutas talaga mga kamami. Hindi talaga ako mahilig. Pati si Bella, hindi siya mahilig masyado. Ito, ito yung dinala ko two weeks ago from Rovaniemi. Tapos ngayon, <laughs> babalik na naman. Pero anuhan ko na lang to. Um, papanitan ba para while sa ano, sa sasakyan kami, kakainin namin to kasi masayang. Si Bella kasi yung ano niya eh, yung favorite niya is hindi talaga prutas. Yung ano, yung gusto niya is kamatis at saka cucumber. Yun yung ano, palagi niyang kinakain everyday mga kamami. Yun talaga. Kasi sa daycare, sanay siya doon kumain ng mga vegetables. Pero yun lang naman yung kinakain niya. Then, ano pa, yun nga, yun lang yung ano ko eh. Yung favorite niya talaga eh. And then, ito mga kamami, tapos na na-impake na dito na yung mga, yung sapatos ni Bella. Sapatos ko yung ano. Tapos, yung nag-shopping namin kahapon at saka nilagay namin, nilagay ko yung mga dumi naming damit para isahan lang siya. Para pagdating sa bahay doon sa Rovaniemi, um, lalabhan ko na lang to. So, inumin ko na lang itong ano, milk ni Bella kasi nga itatapon lang din naman ito. And bawal din kasi ito eh, dalhin kasi nga kailangan naka-fridge to eh. Wala naman kaming cooler, so matatapon lang siya. Kain tayo eh. Mmm, sarap. Ayan, kinain na ni Mister yung pagkain. Malapit na pala naubos. Antok pa yan eh. Kulta, say hi, good morning.
Good morning. I'm tired still.
And then si Bella tulog pa. Yan, tulog pa yung ating Bella. May ano yan siya gigisingin. Ako talaga siya ay. Uy.
And then, tapos na ako dito naglinis. Nagpunas kanina. Hindi ko na pala napakita sa inyo kasi nga wala akong, ano yung tawag ko, wala akong stand sa, ano, sa phone. Yan. Wala nang masyadong gamit kasi bininta na namin yung iba. Yan. Tapos na. Ito, ibibigay na namin ito mga kamami basta mabenta na itong bahay. Sa ngayon, hindi pa namin maibigay kasi ito na lang yung nag-iisang sofa namin. Yan. Tapos nandito yung mga kagamitan ni Mister John, nilagay niya kasi wala nga kami dito eh. Tapos ito, dadalhin ko itong pang, ano ko, pang gym na exercise. At ito, hing, maghingi ako ng isa kay Mister ito. Then ito yung sa kanya. Kasi nag-exercise kasi din si Mister dito sa bahay. Tapos, magdala din ako ng siguro ito. Itong pink. Ay, hindi ko na lang ito dadalhin. Ay, ang bigat naman. Ito na lang. Ito at saka ito. Then yan. Kasi gamitin din to ni Mister eh. Yan. Kalimutan pala ito.
Many, many minutes later.
So, mga kamami, tulungan ko muna si Mister mag, ano ba yun? Maglagay ng mga gamit doon sa, sa sasakyan. And then, ito, mga kamami, yung sasakyan ni Bella is dadalhin namin doon. Ewan ko kung magkasya sa sasakyan. Basta itatry namin siya. Kasi nga, dito mga kamami, masayang lang ito dito. Walang gumagamit. Kasi simula nung do, pa, tumira kami sa Rovaniemi, one year na nang nakalipas. Nasira yung battery.
The car.
Ha?
I need the car now.
Okay, wait.
No hard not yet like this. That's the question.
Aha. Nahulog na yung mga ano. Ay, kakalinis ko lang. Wala na naman. Yan, <laughs> lagay na. Wala. Sana magkasya para madala.
It's not going to fit. Because this opening is too small.
Hmm.
I need to get the... Can you hold this?
Yan. Pagkasya din. Kinuha muna ni Mister yung ano.
Do you have more?
Ha? Here.
Do you have more blanket?
Tinlagyan niya yung blanket para hindi magasgas yung ating sasakyan. Tapos ito, ibabalik lang niya mamaya. Kasi dito uupo si Bellat. <laughs> Char, si Bella. Yan. And then, ito yung ating weather.
Sakto lang. Yung ating weather is sakto lang. Hindi siya malamig. Basta sakto lang. Tapos napaka ano, sarap yung ano, air nila ba. Fresh air talaga. So, paki mo na to ay baka papagalitan na naman tayo. Saka ano, video-video kasi nagmamadali na kami mga kamami. Ano na dito eh. Magti ten o'clock na. Ang sabi namin is kailangan maaga, mga alas siyete. Ano bang maaga? Maglapit na mag ano, ten o'clock. <laughs> Ito na mga kamami, niready ko na lang para si Mister lang yung maglagay. Kasi nga, um, ano ba yan? Ina-arrange niya doon sa ano, sasakyan. Siya lang yung may alam eh. So mga kamami, tapos na kami nag-impacking dito sa sasakyan. Punong-puno talaga yung sasakyan namin ay. Tingnan nyo naman to. Ayan, punong-puno na. <laughs> Ito nilagyan ni Mister ng cotton para tsaka mga damit para hindi magasgas pa. Kasi bago pa yung ating sasakyan, magagasgas na. Then dito is puno din. Yan. Tapos gamit yan ng ano sasakyan, mga charger. Yan lang. Tapos. So, huling araw na namin dito sa bahay namin mga kamami. Kasi babalik na kami doon sa Rovaniemi. Tapos, hindi ko pa alam kung kailan kami makakabalik ulit dito kasi nga may ang yung trabaho ko is nandoon. Tapos ito, binibenta na namin mga kamami. Last year, bininta namin kaso hindi pa siya na binta. Wala pang bumibili. So, I hope this year and next year ma mabenta na para si Mister hindi papunta dito, babalik ulit doon. Kasi gasto talaga siya mga kamami. Kasi nga, ang layo, mga nasa twelve hours to thirteen hours yung drive. Then ayaw din ni Mister na mag-airplane at saka mag-train kasi nga malayo din kami sa airport, tapos malayo din kami sa train station. So kailangan pa niya mag-taxi kasi ayaw talaga niya mag-bus mga kamami. So kailangan, I hope ma ano na to mabenta. Kasi dito mga kamami, okay naman dito, wala namang problema, kaso sa ano ko, wala akong wala akong mahanap na trabaho dito malapit. So malayo talaga. Although marunong na ako mag-drive mga kamami, pero yung magdrive ka ng malayo everyday, Diyos ko, yun talaga yung hindi ko ano, okay lang kasi okay lang kay Mister kasi dito siya nagwo-work sa bahay. So okay okay talaga sa kanya, pero sa akin mga kamami hindi talaga kasi nga Mag-drive ka ng malayo, tapos gigising ka ng maaga, as in maaga, para hindi ka malate sa trabaho. Yun. So, nag-decide talaga ako mga kamami last year na doon ako magtrabaho sa ano, sa Rovaniemi. Kasi pag dito lang ako mga kamami, nai-stress ako kasi nga sanay ako sa trabaho. Tapos dito, malayo din kasi yung ano eh, bilihan. Yung mag-shopping ka ng mga damit, malayo. Kailangan mag-drive ka pa ng one hour and thirty minutes. Or sa Lohja, meron fifty minutes. Yun yung pinakamalapit na dito sa amin mga kamami. Then, meron namang ano, store dito, yung bilihan ng pagkain, yun lang. The rest, may wala. Malayo sa kabihasnan talaga mga kamami. Tapos dito din yung nabili ni Mister na bahay kasi malapit siya sa yo.
Stuff. Come on.
So, mamimiss ko na naman tong bahay namin. Tatlong rooms ito mga kamami. Hindi ko na kayo na i-tour kasi nga busy ako. Then, gustong gusto dito ni Bella mga kamami kasi nga nakakaano siya ba yung malawak yung paglaruan niya mga kamami, kaso need ko talaga mag-i-give up. Then, ano pa bang tawag? Kasi yung tinitirahan namin doon sa Rovaniemi mga kamami is maliit lang siya, studio type, tap, kasi temporary lang kasi yun eh. Kaya sabi ni Bella yung pagkarating niya dito mga kamami, ang laki daw kasi nga one year ago na kami hindi bago kami nakapunta dito. Uh, one year ago bago siya nakapunta dito. So may ano na siya ba? May may buot na siya kasi dati wala, baby pa pag alis namin dito.
Äiti kiitti nyt.
Sige, bye-bye.
Guys.
Uudestaan. Uudestaan. Dali na, uudestaan.
Guys.